Guys, for today's video, gagawa tayo ng ding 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 bracelet or di kaya pulseras.
Right.
<laughs> Ito na pala lahat na nagawa natin.
Maganda rin.
If gusto nyo lang,
Ilan na lahat yan? Bale, nasa 5 na yung nagawa namin.
if gusto nyo bumili,
For sale. Sana.
mag-comment lang kayo. If
Ano ba yan ang ingay?
do not disturb mode ka nga. Ito, pangalan niya, Cassie. Ito, ano ba sabihin?
Yunso.
Yunsun. Ito, JJ. <laughs> Ito, Nat. Ito, Ian. These roads of flames that you no fire.
No, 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 no.
Ang ganda nito, guys. Look. I'm not demanding. Ang ganda talaga. I'm not forcing you to bili-bili. I'm not forcing you to buy stuff when you don't want to buy stuff. We just like want to order. We don't care if you don't want to order. Ay. <laughs> At saka Crystal Tech pala gamit natin. Ang pinaka-importanteng parte ay Crystal Tech. At ang number niyan ay 0.8. Dapat 0.8 lang gamit.
Ikaw,
Yung bibilihin kasi natin pag naipon na pera, diba? 0.5.
7.
5 para mura.
Ano ba ibig sabihin ng 5?
Maganda yun eh. Ayun yung ginagamit ng mga nagbibideo.
Labat kulang.
Ha?
Yung NG. Balik mo ata eh. Intact tsaka G.
Pax?
Sino ba yun?
Tumayo ka nga. Baka nasik mo sa lubot mo. Tayo. Wala. These roads of flame, I'll get you the fire.
Te, ito yung ginamit mo pang dahon. I kinda get a feeling.
Huwag mong <coughs> inat-inaton.
Tama ba?
Ginaganto. Ginaganto namin yan kasi baka pag ano, di bumabanat.
Sayang pala.
Kasi full of air.
Kanino ba yan?
Kaklase ni Ate Natnat sa kanya. Ito kay Ate Natnat. Kay Ate Natnat. Kay Ate Natnat. Sa kaklase niya to. Pati yung ginagawa. Tandaan mo, bayad niyan, 15.
La, sabi mo 10.
Te, 15 na lang. Mas mahal, mas maganda.
Grabe ka.
<laughs> 25 babayaran mo. Hihihihihi. Hihihihihi. Hindi ko alam nangyari sa akin, but I like hihihihi. Ito guys. Haba check ng buhok ko. Dito lang. Ay, hindi. Tagal mo. Kulang ka ng J.
<laughs> Tumalsik.
Uy.
Ba't walang... Ay.
Namote, diba? May mukha akong maganda dyan. Pag dito.
Pangit na.
<laughs> Tapos pag ganito. Ganda. Pero pag ganito.
Ayusin mo to, Kit. Baka pagtali mo na naman, mahulog to ah.
Oo na, di yan mahulog. Kasi guys, nahulog namin kaganina yan. Ayun, nagtatampo na ulit siya. Kasi baka daw mahulog ko daw ulit. Sorry naman kung mahulog ko. Excited ko na tong matanggal para malagyan ko ng design. Sa kaklase ko, nagpabili siya ng ganito, di niya pinibenta.
Panghabi niya ata yun. Habi niya ng...
Hindi kasi.